Idol, mamaw. Oh. So yun mga idol, binalikan namin yung dating spot na puro tilapia na huli. Subukan namin ngayon kung may mahuhuli kami. Tsaka nag-adjust na ako ng <laughs> biwas. Napakahaba ng pagbiwas ko noon, kaya ito ginamit ko maliit. Bakit? Maliit lang yung ginamit ko kasi nahirapan ako dun sa una, napakalaki, ang haba. Ito spot namin, ang Mahiwagang Pritel. Para malaman nyo kung saan tong lugar na to. Daming water lily oh. Grabe. Salot na naman sa lipunan. Oh. Sira na naman ang pangkabuhayan. So mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Love you, love you. Idol, mamaw. Oh. Uy, putragis. Laki oh. Oh. Huwag kang tumalon. Baka makasakit. Ah. Mamaw, idol. Mamaw. Mamaw, dalawa na. Dalawang mamaw na, idol.
1 hour later.
So mga idol, pauwi na kami. Wala. Parang medyo inalat ngayon. Ito lang huli ko. Dalawang malaki. Ulam na. Dalawang kasama ko yun po. Titiyaga pa. Wala. Hirap ngayon. Pero okay pa rin. Libre pa rin ang ulam. Yung kasama ko. Ganun talaga ang buhay. Minsan gwapo. <laughs> Minsan walang huli. Oh. Ang huli mo, ang huli mo.
Ayun guys, oh, lalapad.
Nakaw. Ayun oh. Grabe, 1 kilo siguro yan oh. <laughs> Matindi. Nga, aba. Matindi, pantakal na, 5 kilo.
Ayun mga pogi.
Yan ang huli namin. Kaya kayo, pag wala kang ginagawa sa bahay, mamingwit kayo. Huwag yung bili kayo ng bili.
Dadaanan pa namin, oh. Stairway to heaven. <laughs> Pataas.
Dapat na kayo no. Ay, kaya parang ano. Mag-iinom lang kaya ako.
Ha? Tayo mag-inom na lang.
Ha?
Tayo mag-inom na lang.
Painom ka ba?
Tanga na, papunta yata sa langit to eh.
Tayo dumakit pag walang ulo.
Painom ako dyan.
So yun mga idol, mamaya na lang update ko kayo. I love you!
Cash out ka na.
Tangina, ang pera.